Mga kaibigan, ito ngayon ang nangyayari dito mga kaibigan sa araw na ito ng Friday, January nineteen. Anong oras? Alam niyo ba ang oras ngayon kung ano? eight fifteen in the morning. Ito mga foreigners, ay may bata, batuta. Bawal ang bata dito, pero kasama ang magulang kaya okay lang. Marami pong itong mga foreigners na galing sa iba't ibang panig ng daigdig. At narito ang iyong abang lingkod para kayo i-update sa mga nangyayari dito para alam ninyo. Sapagkat kung hindi nyo alam ay hindi nyo alam nga. Alright, so mayroong langka dito ang mahal-mahal. Tatlong piraso ay forty baht. Ayan oh, tatlong piraso forty baht. At hindi yan natutunaw sa mga senior citizen at tiyan. <laughs> Hahaha. Yan mga kaibigan, kahit tayo'y uh, walang kayamanan ay mayaman tayo sa tinatawag na katuwaan. Natutuwa tayo pag nakakakita tayo ng mga taong masaya at masipag. Yun na lang ang nagpapasaya sa atin kapag ang ating kapwa ay masaya. Nasasayahan na lang tayo. Ito ang mga karne-karne dito na pwede nyong bilhin kung gusto nyo. Alright. So, ang daming bawang, oh. Oh, dami. Hindi niya binagbibili. Yan ay uh, gagamitin sa pagluluto.
Alright mga kaibigan. So dito tayo sa mga nagluluto ng mga ulam-ulam sa tanghali. Mayroon pang tilapia, oh, wala nang ulo. Bakit kaya inalis ang ulo nila? Ayaw nila ng may ulo dito. Ito ang mga ulam dito. An, marami nang bumili, oh. Konti na lang. Mayroon pang pansit. Wow, gusto ni Mama Lee ang pansit. So, ibibili natin siya. Kung yan ang gusto niya, ibibili natin. Kung ayaw, wag na. Yan mga kaibigan ang ating makikita ngayon dito. Sapagkat ito ang lugar ng mga taong mahilig kumain ng Thai food delicacy. Alright. So, lakad-lakad tayo para simple content lamang sa para sa inyo lahat. Tingnan ninyo ang mga seasonal fruit dito na oranges, fifty-five baht ang kilo lamang at mayroong fifty baht ang kilo. Yan oh, ang gaganda at nang kikintab at sa tingin ko ay matamis yan. Alright. So yan lamang po. And have a nice day everyone. Mag-subscribe, mag-like and share upang kayo'y makatulong sa mga taong mababait na katulad ng iyong abang lingkod. Alright mga kaibigan. So yan lamang at ayoy, maglalakad-lakad at titingin-tingin ng mabibili. Alright. Pupuntahan natin itong binibilhan natin. Ano ito? Mga condiments. Condiments ito mga kaibigan. Mayroong ano yan? Honey. Wow! Ang daming honey o pukyutan. Honey bee. Kaya lang mahal yan mga kaibigan. Wala tayong budget dyan. Alright. So doon lang tayo sa mayroon tayong budget. At dito yon ating suki. Suki na hindi naman siya shuki. Alright. So mayroon siyang papaya. Matamis ang papaya dito ni Manay Kaday. Sinoy ang pangalan nito. Sinoy. Mayroon din siyang honeybee. At mayroon siyang mga itlog na mahal. Ayan oh. Happy free range eggs. Kaya lang mahal oh. Ang sampu, seventy baht ang sampung piraso. At mayroon siyang ano ito, parang candy. Matigas siguro ito, matigas. Noy, what is this, Noy?
Ah, Cane sugar.
Ah, sugar.
Yeah, cane.
Ah, candy. Candy yan mga kaibigan. So, candy yan. Masarap din yan eh. Kaya ito matigas. Yeah. So, thank you for watching and have a nice day everyone. Papaya na lang ang ating bibilin para mayroon tayong papaya. Ito mag ito. Hinog na to eh. Itong maliit lang. Magkano kaya ito? This one, how much?
thirty-five baht per kilo.
Ah, per kilo, how much?
thirty-five baht per kilo.
thirty-five.
Yeah.
Uh, uh, some, some sipha ang kilo. Ito siguro mayroong kilo ito. Isang kilo. So ito na lang. thirty-five baht ang kilo mga kaibigan. Ayan mga kaibigan ang uh, ditong upo. So thank you for watching and enjoy your day. Have a nice day. And uh, please subscribe, like and share. Alright.
thirty-eight ค่ะ
thirty-eight. So more than one kilo ah.
ค่ะ
Are you sure? Hello mga kaibigan, ito ang nabili natin na snackan namin ni Mama Lee. Ayan, may pansit. Ang sarap. Asan yung tinidor mo? Tapos ito, uh, chocolate, ano yan, banana cake.
Sige lang. Mamon. Cake.
Ito, coconut da ito, coconut cake.
Coconut cake.
At itong saging na ilang piraso itong saging? Anim na piraso, twenty-five baht.
Mm.
twenty-five baht ito, anim na piraso ito. Ang kilo ay thirty-five. Uh, thirty-eight pala ito kasi sobrang isang kilo. So thirty-eight baht ito. twenty-five baht. Ito naman twenty baht, twenty baht.
Mhm, mhm.
Ito thirty-five baht.
Mm.
Ito, uh, linuto nito ni Mama Lee kagabi pa.
Chicken.
Chicken na, ano tawag niya? Adobo yan.
Oo.
Chicken adobo na laman. At mayroong uh, Yakult pampaganda sa tiyan para uh, matunawan tayo mga kaibigan.
Yakult.
So yan lang ang simple nating uh, pinapagkita ngayon para madagdagan ang contents natin at uh, mag
Makita ang
one thousand na. Pang one thousand na po ito mga kaibigan.
makita ang binablog mo.
Uh, ito, ito po yung pinakita ko kanina dumaan ako. Nasabi ko ibibili si Mama Lee. Yan na nga. Kasi paborito ni Mama Lee yan na pansit para humaba ang buhay niya. Alright, so thank you for watching and uh, enjoy your day. At samahan niyong kumain si Mama Lee.
na walang uh, problema. Ayan. So, yan ay uh, katakam-takam na pagkain. At mainit pa itong pansit. Gawa nila ito. Thank you and uh, have a nice day everyone. And uh, God bless to all of you there, wherever you are. Enjoy your day. Have a nice day. Thank you and please like and share, subscribe sa YouTube channel and follow me and my, sa F B Reels, like and share and send more stars. Alright, see ya.